Dr. Vitto, binabagyo na naman po tayo sa Occidental Mindoro or sa ibang panig po ng Pilipinas. Ano po ba yung mga dapat nating handaan kung sakali po nagkakaranas po tayo ng bagyo? Number 1, huwag niyong kalimutan mag-store ng pagkain at tubig sa inyong bahay. Kadalasan kasi pag sakuna, wala kang mabibilhan po ng pagkain at yung tubig minsan po ay malabo. Kaya kadalasan po kailangan pong 3 araw pa lamang po nag-iiba ang klima, 3 to 5 days dapat nakapaghanda na kayo. Pangalawa, yung emergency kit. Kung wala kayong bag na emergency kit, pwede po sa isang lalagyan. Ano po yung mga dapat ilagay sa isang emergency kit? Number 1, yung flashlight. Sunod, yung mga batteries. Sunod kapatid, ito po yung mga power bank, lalong-lalo na kung kayo gumagamit po ng cellphone. Sunod, yung mga first aid kit, yung mga gasa, yung mga betadine, yung mga bulak, yung mga alcohol, at mga tape. Face mask, kailangan din po natin at extra damit. Alam nyo naman, wala pong araw po pag ganyan, malamang mga ilang araw po tayo na makakaranas po na umuulan, so wala pong pampatuyo ng damit. Sunod kapatid is blanket po, kumot, lalong-lalo kung lumalamig po sa inyong lugar. At kailangan din po natin kapatid ng mga toiletries. Pangatlo kapatid is kailangan natin mag full charge ng ating mga electronic devices kagaya ng ating cellphone, tablets, nang sa ganon. At yung pang-apat, tayo po ay lagi pong naka-update sa ating panahon para malaman natin at makita ano po ba ang sinasapit ng ating ibang mga bayan, kalapit na lalawigan, nang sa ganon makapaghanda po tayo at ating ma-estimate kung hanggang kailan po ito tatagal. Panglima kapatid is yung social media natin na kailangan tayo lagi naka-updates. Huwag lamang po puro chismis at marites ang ating po tinitignan, kundi po yung nangyayari sa ating paligid. At pang-anim kapatid, always remember kapatid, dapat mag-secure kayo ng mga emergency lights na magagamit sa inyong tahanan, lalong-lalo na kung wala pong kuryente. Napaka-importante po ng liwanag sa ating bahay kapag po sa gabi. Pangpito kapatid, always nyo po pag malakas na po ang bagyo, i-turn off nyo na po lahat ng inyong mga electric supply nang sa ganun ma-avoid natin ang mga aksidente. At pangwalo kapatid, kailangan natin magkaroon ng evacuation plan. Kung ang ating bahay po ay medyo mababa, kailangan alam natin saan tayo pupuntang lugar, saan tayo mag-evacuate, nang sa ganun masecure natin ang ating buong pamilya. At kung kayo may mga katanungan para sa mga health tips, ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot. At kung kayo po may mga katanungan, just comment below para ma-address natin, maisa-isa natin ang inyong mga katanungan at mabigyan po ito ng kasagutan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at mag-ingat po tayo at tayo manalig po sa ating Panginoon.